Alright mga boss, no? So isa na namang Gravis ang dumayo sa atin mga sir para magpakabit ng HUN pipe.
Yun.
Yun, so tatanggalin natin yung stock niya mga sir at syempre papalit natin yung HUN pipe.
Pero sihi tanggalin.
So ito mga sir is made in Thailand.
Yun oh! Sus!
So ito ay blue tip.
Pagkalami ah!
So ito yung two K budget natin na tambucho.
Wow! <laughs>
So elbow pa lang, panalo na mga sir.
Akala ko talaga
Stainless na.
Ayan, so ikakabit natin yung elbow.
ubos na eh.
Tapos sound check natin yan mga sir.
Buti lang, hindi nagkakarga ng manok. Kung nagkakarga ng manok, luto-luto yan siya. <laughs> Puta sa Gravis ko. Stainless ba yung elbow ng Gravis ko? Pina-stainless stainless ko na yon.
Oo nga, nakita ko.
Nakahinang na kaso parang inihaw pa rin. <laughs> Hindi para obra sa ano. Hindi obra sa manok eh. Yung pang inbox na yata ng Daytona na clutch lining. Parang pa one six yata eh.
Mahal yung Daytona.
Oo. one six yata ang bigay nila sa inbox. Yun.
So ayan na nga mga sir, no? Nakabit na natin yung elbow.
Yung ano, rubber gasket, yung ano, ointment mo, di mo na paidan?
Isunod naman natin yung canister mga sir. So syempre papantayin muna natin yan bago natin itornilyo mga sir.
Oo. Malakasan natin ano dyan.
Akin na yan, akin na yan. Yan, yan, yan.
Hmm.
Plastic.
Tandaan pa dito, pag kukuha dito ng pipe, re-install to, di ba? Hmm. Pag, buti kung fifty lang. May, may install pa to, charge dun.
Harap saka sa likod.
Mm. Maganda rin itong gulong na to eh. Makapit din naman yan.
Zenos?
Mm.
Zenos ba yan? Zeneo.
Zeneo pala.
Ha?
Zeneo pala.
Mm.
Yun o. Sound check.
Yun, sound check.
Sound check, chair.
Moment of truth. Sound check tayo.
Horn pipe lang ang baon. Tsaka panggilid. <laughs> Stock is good.
Wow! Saan ka pa?
Suave.
Phone pipe ka na. Napaka
All that's left is a window to my soul. Come and get it.